Paglabas ng bagong polymer bills, nais paimbestigahan ni Senador Koko Pimentel. Naritong NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Muling kinwestiyon ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III ang bagong polymer banknotes na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayon sa senador, nangangahulugan lamang ito ng bagong kontrata na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso at pagiging dependent sa polymer ng Australia sa halip na paggamit ng abaka ng Pilipinas. Iginiit din ng mambabatas na nang ilabas ang 1,000 polymer banknotes noong 2022, sinabing pag-aaralan lamang ito, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa natutukoy ang resulta ng nasabing pag-aaral.
Number one, panibagong kontrata na naman yan, gastos yan, billions. Okay. Number two, lagyan na lang natin muna sa design, tinanggal yung history, pinasok yung mga animals. Number three, pagdating sa material, plastic, imbis na dati, paper, cotton, and abaca. Ang issue is, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, meron yan silang printing press, pamprint ng pera natin. Billion-billion ang ginastos natin dyan, billion. Hindi na magagamit para sa polymer. Kung talaga mag-shift tayo rito sa polymer, dependent ngayon tayo sa supplier natin sa Australia. Ang kontrata na ito, billions of pesos din ito. Pagbili ay nagkakahalagang billions of pesos yan. Parang napapaisip ka ngayon, ano, sobrang bang yaman ng Pilipinas at tapon pera, kaliwa, kanan, tapon lang.
Kaugnay nito, nais ng senador na magkasa ng pagdinig ang Senate Committee on Banks dahil bagamat hindi anya humihingi ng budget ang BSP sa ilalim ng General Appropriations Act, dapat nitong ipaliwanag ang mga pagpapalit ng pera sa polymer version.
Gawin natin yan. Dapat gawin na ng Senate Committee on Banks yan. Dapat mag-hearing tungkol dito. Dapat naman ang BSP, kahit hindi humingi ng pera yan sa General Appropriations Act, kasi nga, tagagawa nga ng pera yan, eh, kaya hindi humingi na ng pera yan eh. Kailangan pati mga decisions ng BSP, sina-justify nila para may pressure din sila na yung mga representatives ng taong bayan, kailangan mag-appear sila dyan sa Congress at ipaliwanag lahat ng kanilang decision. Hindi lang on monetary policy tungkol sa mga interest rates, but pati ito mga ganito. Paliwanag nila na subject to cross-examination namin sila, tatanungin namin sila.
At yan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.